Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Hindi lang mga aksidente ang nahuhuli sa kamera. May mga mabubuting gawain din na nakabibilib, gaya nito. Ganito ginugunita ang festa ng San Isidro Labrador sa bayan ng Pulilan, Bulacan. Ang pasasalamat para sa masaganang ani ay ginaganap tuwing Mayo. Ang bida sa parada, mga kalabaw. Noong isang taon, mahigit walong daang kalabaw ang kasama. Bawat barangay, may pambato. Pag dumadaan sa harapan ng simbahan ng San Isidro, gagawin nila ang pambihirang pagbibigay pugay sa kanilang patron. Magsisiluhod ang mga kalabaw. Noon pang nineteen twenty sinimulan ng kakaibang tradisyon na ngayon ay tinatawag ng Carabao Festival. Di birong turuan na lumuhod ang mga kaagapay ng mga magsasaka sa bukid. Malaking trabaho at matagal na proseso bago sila maihanda sa parada. Si Mang Seling, setenta anyos, magsasaka, deboto ni San Isidro Labrador at maituturing ng master trainer ng mga kalabaw.
Nung araw, yung kapatid ko, mabait kasi kalabaw namin, pinaluhod niya sa simbahan. Tinatapik nga lang doon sa tagliran, ayun, luluhod na siya. Nakakabilib na kasi wala pang na- nakikita tao eh, ganon.
Siyam na taong gulang pa lang siya, natuto na raw siyang magpaluhod ng kalabaw. Apat ang kalabaw ni Mang Siling. Ang dalawa dito, veterano na ng pagluhod sa parada. Hindi na nga niya kailangang tapikin ang mga ito para lumuhod tulad ng dati. Ngayon, boses lang niya, sapat na.
Good, oh. Good, oh.
Kita niyo?
Ayun na.
Pero kung may mga taong pasaway sa kalsada, minsan sa Carabao Festival may pasaway din na kalabaw. Itong isa, huli sa kamera. Mukhang may sumpong. Ayaw lumuhod. Muntik pang malaglag ang batang sakay. Buti na lang nasalo ng mama.
Kahit umuulan, tuloy ang parada. Taon-taon tuloy ang kakaibang tradisyon ng pasasalamat kasama ang mga kalabaw na talaga namang pambihira. Paano mapapauwi ang elepanteng naligaw sa daan? Huwag bibitiw!